Ayan, so TMX Supremo. So maglalagay tayo ng gasket. Ayan. So ito, lalagay natin itong gasket. Ito na punasan na natin. Huwag natin lalagyan ng pandikit, beta gray. Dahil okay pa to. Kasi pag lalagyan mo ng beta gray, titigas lang dito sa may bandang gilid. Saka madaling masira pag lalagyan ng pandikit. Ayan. Lapat mo lang. Ayan, sinakalapat na mga boss. Tapos ito, huwag natin lalagyan ng pandikit. So, ganun lang maglagay ng valve cover gasket. Ayan. So, huwag nyo pagbago yung gasket nyo, huwag nyo lalagyan ng pandikit. So, ilagay nyo lang sa tama. Huwag nyo lalagyan ng pandikit. Maliban na lang pag luma na. So, ilalagay natin. Ayan. Ayan, sa kabila. So, lalagay na natin. Tornilyo. Sa kabila. Ayan. So, makikita nyo ito. Hindi ko na rin nilagyan ng beta gray kasi okay pa to. Ayan. So, ipitan muna natin. So, diskarte natin dyan. Isabay natin. So, ayan, nakalapat na. Pero hindi pa yan mahigpit. Doon naman sa kabila.
So ito hindi pa siya nakalapat oh. Ilalapat natin, then sabay natin higpitan para hindi ma-loose thread, kasi ito yung sakit ng Supremo mga lods. Loose thread sa ibabaw. Ayan. So, loose thread sa ibabaw mga lodi. Sakit ng Supremo pagdating sa mga tornilyo. Kaya kailangan dito tamang higpit lang. Huwag panggigilan mga lods. So ganun din, ito gagawin natin. Palubugin din natin, ayan oh, maluwag pa. Ayan, sa kabila naman. Ayan. Mahigpit na yan. Kabila. Final higpit. Yun. Ganyan lang mga lods.